Yan. Durog na natin. Paksiw. Yes, yan ang ating ginawa. Paksiw sa kamatis na masarap. So, join me kung paano natin ginawa ang ating isda na ito. And continue to follow our video hanggang sa end. Hello and good day na naman. Another recipe, simplihang pamamaraan ng pagluluto ng lunch ang aking gusto na namang ibahagi sa inyo. Isang pirasong isda at isang bundle ng gulay, spinach at hindi ko alam kung anong klaseng isda ito. Pero yan, abangan nyo kung anong recipe ang ating pwede na namang gagawin para sa gulay at isda. Stay tuned guys! Unahin natin ang gulay. Mabilis lang ito. Onion, kamatis, isang pirasong ginger, tatlong pirasong garlic. Yan ang mga sangkap niya. 5 pa lang pirasong garlic para dalawa dyan para sa ating gulay na ginisa. Mabilis lang ito. Konti lang kasi. Gulay na ginisa muna ang ating unang lulutuin. And then, next ang ating paksiw na isda. Yeah, paksiw na lang ang ating gagawin. Bilis na sunog. Bango na gulay. Spinach. Ay, yun. Daming nalaglag. Sige lang. Konti lang. Para sa ating lunch lang ito. Salt. Yes.
Mabilis lang kasi lutuin ang spinach. So that's all. Proceed tayo sa ating isda. Okay na ito. So, tapos na natin ang ating gulay. Next, ang ating isda. Paano natin lutuin ang ating isda na ito? <laughs> Cut natin sa maliliit para mabilis ang ating pagluluto. Dalhin pa natin to para kuha tayo ng masarap na katas dyan. Yan. Slice na natin. Sa kamatis natin. Saan ba kayo? Yan. So, i-arrange natin dito sa ating kawali. Kamatis. Tapos, ilagay natin ang isda. Paksiw nga ang ating gagawin dyan. Paksiw na isda. Isang pirasong pinaksiwang isda. Next, kaberan ulit natin ang kamatis. Ayoko ko. <laughs> Ito ay luya, ginger. Garlic. Ito ay onion. Onion. Nakasalang na sili. Red. Lagyan natin ng vinegar.
Soy sauce. Sumasabay ang mga palangga natin. Oil. Black pepper. MSG. Salt. Wala tayong inad na tubig, no? Dahil dahan-dahanin natin pakuluan dyan hanggang sa ang tubig, ang kamatis, doon tayo kukuha ng kanyang tubig. Cover and balikan ko kayo mamaya kung ano na ang lagay niya after na maluto na. And sa mahinang apoy, balikan natin ang ating niluluto dito. Ano na ang kanyang lagay. Oh, ang bango! Amoy paksiw. Amoy paksiw na tayo, di ba? Dumami ng tubig niya. Mahina lang kasi ang ating yun. Taob na naman ang ating isang platong kanin dito. Taob. <laughs> Nagkikinam-kinam ako dahil sa amoy niya na maasim. Lagyan natin ng konting asukal. Balance ang kanyang asim at ang kanyang tamis. Konting asukal lang. Sobrang asim ang kanyang amoy. Ah, isang pirasong sili.
Saan ang ulo? Buo pa ba ang ulo? <laughs> Buo pa. Malapit na. Pero i-ano pa natin. Pa-dry-dry pa natin konti. Tikman nga. <laughs> Sarap. Dagdagan natin ng konting soy sauce para medyo kulay-kulay pa ang isda. Sarap na, di ba? So, meron tayong gulay at meron tayong isdang paksiw. Ano pa ang iyong hahanapin sa masarap na lunch na naman? This all set na tayo dyan. Yan. Pag soft nito, idurugin natin. Hanggang dito na lang siguro. At maaamoy at mai-imagine nyo, aamoy. Mai-imagine nyo na ang amoy at sarap ng ating niluluto dyan. So, thank you again for joining me sa aking gulay isda recipe for today. Keep us all safe, God bless, and happy eating. Salamat ulit. Bye-bye!